Ako yung first talaga. Ako Ako ang nagsabi sa mga kapatid ko na i-subscribe ka.
Oo, tapos iyan. Kami lahat nag-subscribe sa kanya.
Ako lang at wala nang iba.
Kaya culprit
Ako talaga ako.
Ano, ikaw ano po yung pangalan mo?
Ang pangalan ko na talagang pangalan ko na naka ano sa Facebook, Alema Bagain.
Maraming salamat po.
Naman yun,
Sa iyo, Marios naman.
Ayun, maraming salamat po. Iyon po nga sa akin na ginagawa ko lang po yun ano bilang isang charity vlogger na hanapin po natin yung dapat opo.
Oo, yun nga, kaya basta charity vloggers, sinusubscribe namin.
Hanapin natin yung karapat-dapat na tulungan. And marami pong salamat ano at sa lahat po ng mga sumusuporta kay Marios Vlog, maraming salamat po.
Vlog.
At sa ngayon po may isa pa po akong tanong ano, ngayon po uuwi kayo.
Oo.
Meron po ba kayong balak na kailan kayo babalik?
Ay, nakabalak na po.
June.
Nakaplano na.
June.
Ah, hindi pala sasabihin.
Baka may kasabay na naman tayo.
Ah, oo. Sa first ano. Basta babalik kami soonest possible.
Kailangan kami lang. Sa pagbabalik po namin dito, secret lang na June ang punta namin.
Ayun. Ako lang po sabihan nyo, ako lang sabihan nyo para siyempre ay kailangan ako ang nagtanong sa inyo.
Oo, ikaw lang sasabihan Oo, oo nga.
Kaya lang pag nandito na, yun po, marami.
I-message kita.
Ka namin para
Hanapin niyo na lang. Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang ginagawang mga video. So ngayon po mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa Kubo. Ano po, at ngayon nga po na kausap po natin lahat ng mga ROCHELLE fans. Ano po, at talagang wala ho silang ibang sinasabi. Masasaya sila. Ayan po ano. At siyempre po mga kalingap, bago po ang lahat ay huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Valsantos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog, Kalingap Awi at ang inyo pong lingkod Marios Vlog po. Ayan, marami pong salamat mga kalingap at sa ngayon po ay dito muna po <laughs> tayo sa Kubo para samahan po sila hanggat sa ilang oras na hindi pa po sila umaalis po ano. Kaya mga kalingap, marami pong salamat sa mga suporta po, sa mga sumusuporta sa ROCHELLE Fans, sa lahat po ng mga
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us.
Si Mr. Roy pala yung pa Mix Vlog. Ayan po mga kalingap. Oh, kumusta muna kayo? <laughs> Kumusta na kayo?
Okay naman kahit sa kabila ng pagod, no?
Mm.
Dalawang event, nagkita po tayo, Kuya Marios.
Oo.
Kagabi wala po kayo, no?
Mm.
Hindi po natin iniinda yung pagod gawa ng para po sa maglangga natin.
Oo.
And siyempre, lalo po tayong sumigla dahil officially na sila na nung birthday po ni Langga Rachel.
Mm.
Bilang isang Rochelle supporters, yun po yung inaabangan natin ng lahat na maging sila na po yun. At sobra po yung tuwa ng mga Rochelle community, and siyempre kailangan po natin magkaisa na mga Rochelle community para po sa maglangga natin.
Mm.
And siyempre sa natutulungan po nila na mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong ng mga ayuda po ng maglangga.
Ayun. So ngayon talagang official na sila talaga ano. Ayun talaga.
Opo, yun. Hot topic po at saka trending yung pagiging sila po. Yun.
At saka alam mo sa totoo lang, unang-una doon, bilib na bilib ako sa inyo. Unang-una, tingnan mo ilang araw na kayo dito at kulang kayo sa tulog.
Oo.
Alam ko kung sa araw-araw pupunta kayo doon, lalo na ikaw sir, ano, pupunta ka doon para ayusin kung saan yung mga event na yun, ano.
Opo, opo, opo. Oo. Opo. Mhm.
Tapos sa gabi naman halos wala kayong tulog. So ilang araw na kayo napupuyat ngayon, pero nandun pa rin yung powers ninyo at nakita ko pa nga kayo nagko-construct pa rin.
Opo, opo. Oh, opo. Hinahard po tayo ni Kuya Awe, no?
<laughs> Hindi.
Sabi niya, pero sabi ko kay Kuya Awe, hindi pwede kasi walang gagawa po ng kandila.
Ayun.
And siyempre, back to Rochelle po tayo, no?
Ayun, oo naman.
Nung April 28, mismong kaarawan po, no? Na yung iba't ibang grupo din ng Rochelle na nakita po na tayo po bilang isang supporters ng Rochelle, loyal po, nakita po natin.
Mm.
Sabi ko, magpa-picture sa tarpaulin nila, nahihiya. Sa advice po natin, bakit tayo mahihiya? Tayo po ang mga Rochelle, maging proud po tayo.
Oo.
Kaya kahit anong team po yan, ginaguide po natin yung ibang supporters na nahihiya na isa lang sila, dalawa lang sila. Yun po yung... Tapos kagabi po, yung event na po yun, hindi po totaling amin po yun. Nakiusap lang din yung RFUS na kung pwede tayo po mag-organize, mag-guide po sa mga kailangan nila. Yun, walang problema po sa atin yun. Basta one Rochelle, one love, one family po tayo.
Mm. At saka alam mo, isang unang-una talagang proud na proud ako sa lahat ng mga sumusuporta sa Rochelle team. Sa lahat po, ano, lahat ng team po nagmamahal sa Rochelle fans, ano po, bilib na bilib ako dahil kahit na kung kahapon nga nakapunta ako doon sa bahay nila Rachel, ano, meron pang hinimatay doon.
Opo. Opo. O, si Kitibang po yun.
Nakita mo. O yun.
Sinabi din po sa atin ni Tatay Rizan yun. Dinojok pa nga po natin yun. Hindi po natin alam na yun pala hinimitay, kinuwento po sa atin ni Tatay Rizan yun. Sa sobrang puyat din siguro at pagod po yun.
Alam nyo ba, that time nandun na ako.
Ah,
Kasi kahapon, di ba nung kinagabihan, birthday ni Langga.
opo.
So sabi ko, kailangan kong makumusta lahat ng mga supporters.
Supporters. Opo.
Una pumunta ako dito, di nakilala ko sila dito, mga okay naman sila dito.
Mm. Opo.
Ay kailangan, sabi ko, pasyalan ko rin sila doon, yung mga sa bahay nila Rachel.
Opo.
That time, nung pumunta ako doon, dumating ako, nagkakagulo sila doon.
Mm.
Nagkakaumpukan. Sabi ko, ang sasaya talaga ng mga ROCHELLE fans.
Opo, opo.
Tapos yun nga, nakita ko merong hinimatay.
Opo, opo.
Alam mo ang kabilib doon, hindi yung basta lahat sila nagtulong-tulong kung paano gawin yung nararapat na para maayos lang yung sinong pangalan nun, hindi nakalimutan.
Opo, oo, opo. Si Ma'am Kitty Bam po, sabi ni Tatay Rizan.
Ayan, Ma'am Kitibam, ayun. Ayun. Hanggat sa nung umalis ako, okay na siya.
Mhm.
<laughs> Nahanginan lang yun siguro.
Sa Opo, tsaka pagod din po siguro, puyat yun.
Sobrang excited din ba palagi? Ano yun? Puyat, pagod, nandun na, pero pag nakausap mo, nakatawa pa rin.
Mhm. Opo.
<laughs>
Yun, Ma'am Kitty Bam, kasi nakwento po natin. Sir Roy, nagda-diet kasi ako. O yun, una, wala nang masama sa mag-diet. Ma'am Kitty Bam, yun, magkain po tayo ng maayos na ayon sa katawan po natin.
Oo.
Yun.
Sa ngayon, alam mo, yung pagda-diet, hindi kailangan ngayon dito dahil unang-una, napapagod.
Mm. Opo.
Siyempre, hindi naman natin maipagkaila na napapagod, di ba?
Mhm. Opo.
Hindi tayo dapat mag-diet sa ganong oras.
Mhm. Opo.
Dapat kung magda-diet tayo, yung nakarelax yung katawan natin, yung natutulog tayo, yun pwede tayo mag-diet.
Opo. Oo. Mhm.
Pero yung ganitong pagod, ano, talagang kahit hindi mo na sabihin, talagang makikita mo sa isang tao kung saan-saan sila pumupunta dito.
Oo.
Tapos unang-una mainit, di ba?
Opo, sa init, yun lang nga lang po.
Mm.
Umupo ka sa buong isang araw, umaga, pagdating ng hapon, akala mo pasan-pasan mo yung galing ka sa construction worker, gawa ng panahon po natin na sobrang init yon.
Mm.
Una po, no, ilang linggo po tayo na trangkaso, tapos sumunod, trangkaso po natin, buti sawa po ng Diyos, gumaling po tayo ngayon bago po itong birthday ni Langga Rachel.
Mm.
Siyempre, kahit butiti po yung tiyan natin, wala pong masama, basta para po sa health at safe po tayo.
Oo naman. Oo.
Yun nga sa mga GC, natatawa nga sila, itong tiyan po natin naging butiti na sa kakainom ng tubig, okay lang po yan.
Ayun.
Yan.
Mm. Lalo na nga ako ay sa akin, hindi ko na pinapansin yung talagang lalaki rin talagang ibig sabihin hindi tayo naghihirap na healthy tayo.
Mm-hmm. Opo.
Ayan. Ayan na, Maraming salamat sa iyong salaysay dito. Maraming salamat. O, shout out ka muna sa lahat ng
Shout out po sa lahat ng ROCHELLE na community, sa lahat po ng team. Ako bilang supporters po, yung team po namin, kauna-unahang Team ROCHELLE supporters, yung Team ROCHELLE fans worldwide, Roel of Malalag, Solid Supporters Group, The New Golden Hearted ROCHELLE Ladies Group. Marami po ito, Kuya Mario. Ito po yung mga logo na kasali po sa kuha namin.
Ayan, sana all meron.
Connected po, yon.
Sana meron ako niyan. Wala ako niyan ata.
Oh, ito po yung papiding namin, first 1 year anniversary po, yon, yon.
Wala na bang extra yan?
Wala.
<laughs> Sana sa sunod magkaroon na rin ako ng ganyan.
Opo, yon. Sa lahat ng ROCHELLE, no, love-love lang po tayo, magtulungan po tayo para sa maglangga natin, lalong-lalo na po yung charity vlog po nila.
Ayan. Ayan.
Yon.
Ayan na. Maraming pong salamat kay Roy Palalimpa Mix Vlog. Ayan po, suportahan po natin mga kalingap sa lahat ng mga nanonood nga.
Yon.
Sana po wag natin kalimutan na i-subscribe yung pong sa aming channel. Halos lahat po ng mga sumusuporta sa ROCHELLE fans. Ano po, maraming salamat po. Ayan. Ayan. So, ngayon po mga kalingap ay mga <laughs> nagre-ready na po sila. Nagre-ready na sila para ayan. Ayan, good morning po sa lahat. Good morning.
Morning.
Good morning po.
Morning. Naka-follow ako sa'yo, ha.
Ay, salamat po.
Lagi kitang pinapanood dahil magaling ka.
Ayan, maraming salamat po.
Ngayon pa lang kita talaga na napatunayan na kamukha mo si Toto.
<laughs>
Kambal ni Toto yan.
Pareho kayo may dimple.
Ayan po. Ano po, kumusta na yung bakasyon natin ngayon dito?
Ay, masayang
Masaya.
Ay,
masaya.
Masaya-saya.
halos yan talaga yung sinisigaw ng lahat ng mga
Unforgettable.
Oo, totoo.
ROCHELLE fans na nandito po.
Ang saya-saya.
Ano, kahit na may pagod, ano po,
Ay, pagod na po.
Hindi
nawawala yung pagod.
Kahit pagod at malayo.
nararamdaman. Hindi ramdam ang
Okay lang.
Ayun.
pagod
Oo, wala.
Saan no kayo galing?
na
Galing ako Rizal.
Rizal.
Sa Bulacan.
Bulacan.
Ay, ayun, ang lalayo.
Bulacan po.
Laguna.
Laguna.
America.
Opo, ayun si Ma'am America. Napakalayo. <laughs> Kumusta na po ang Amerika yung mainit?
Tarlac City, America.
Ayun, ayan. Walang tiga New York dito, Cubao.
Joke lang.
<laughs> Opo.
New look, mayroon.
Tarlac City ako.
New look.
Ayun. Ayan po. So, ikaw po, ayan po.
Thank you.
Ikaw po, anong pangalan nyo?
Fatima po.
O, matakot ka na dyan, Marios.
Ayan, Fatima.
Fatima.
Ayun, Fatima.
Fatima yan.
Fatima.
Mama Mary.
Fatima Mix Vlog. <laughs>
Wala po ako ngayon.
Ayan po, ano po masasabi nyo? Kaunting salaysay naman. Ano po yung, ay, nandito ba kayo nung naging official na yung dalawa?
Iiyak na yan. Iiyak na yan.
Wala po.
Wala kayo. Pero, oo, so anong
Nasa ano po ako, nasa labo po ako.
Nung nalaman mo.
ano yung nakuan mo, naramdaman mo nung sobrang saya?
Sobrang saya po.
Ayan. Ikaw saya.
Naiiyak ako sa ano, <laughs> sobrang tuwa at naging ano na sila.
Opo. Ikaw naman po, Te, ayan.
Rose po.
Ano po yung naramdaman nyo naman?
Siyempre masayang masaya.
Sobra po ano, ang saya po, hindi halos hindi mawari, ano, hindi mo basta masaya na. Ano po. Oh, shout out ka na po sa lahat ng mga nanonood sa atin. Wala ka bang isa shout out dyan?
Shout out po sa lahat.
Ayan, marami po.
Ay, shout out mo ako.
Ikaw po, ma'am.
Ay, shout out po, Mami Bagain.
I love you.
<laughs> Hello.
Ayan. Ikaw po.
Ako si Salve.
Ayan, Salve.
From Binangonan, Rizal. Shout out dyan sa taga Binangonan, Rizal.
Ayan.
Ang saya-saya dito. Kung makarating kayo dito. Officially, on na si na Rochelle at saka si Langga at saka
On na.
Ayun, sobra.
lahat ay masaya. Kung mandito lang kayo lahat. So, supportive lahat talaga. Ang saya dito.
Opo.
Kahit mainit.
Unang-una, kaya masaya nandito po tayo sa Kubo.
Oo.
Ano po? Una, Kubo.
Nakita na namin in person.
Sa Kubo ni Dodong. Ayan po. Ayan.
Dodong.
Nagpapalamig po sila dito. Ayan po, marami pong salamat.
Bye-bye. Thank you.
Ikaw po, te. Kumusta po?
Shout out po, Myra Romero. <laughs>
Ayan. Ano po yung experience ninyo dito?
Ay, masaya po. Enjoy. Punta po kayo dito.
Ayan. Ayan.
Pinapanood niya yung late upload.
Mamaya po kita dahil malayo-layo ka eh. Te, musta na po? Kumusta na? Oh, hindi kayo napupuyat? <laughs> Mukhang, kumusta po?
Okay lang po.
Ano pong pangalan nyo?
Chimel po.
Ayun. Ano po yung experience niyo ngayon dito?
Ang saya.
Ay, super. Ayun. Wala ka pong sasabihin? Sa wala, ayun lang. <laughs> Basta masaya lang po ano.
Hindi po, isa-shoutout na po si Toto.
Te, ikaw po, kumusta po?
Okay lang po.
Ano pong kwan yun? Anong pakiramdam nyo sa ngayon dahil official na sila ngayon?
Ay, masaya. Yun ang naman hinihintay natin eh.
Ayun, talagang wala ho akong marinig dito na yung mahirapan, wala. Talagang lahat na masaya, ano? Eh, ikaw te, musta?
Hello po.
Ayan. Na ano, ano pong experience naman ninyo?
Shoutout po.
Ano yung nararamdaman ninyo sa oras na to?
Masaya po. Kasi nakarating po kami dito sa Daet kahit napakalayo. Galing pa po ako ng Taytay Rizal.
Ayun.
Tapos, kahit maraming gawa, pinilit kong makapunta dito para makita ko sina Dodong at Langga. At napaka worth it naman na nangyari.
Ayan. Ayan. Ay, kagabi nandun kayo sa party nila.
Opo, nandun po kami sa party.
Oy, oo. Ako kagabi hindi nakarating. Pero nung kaarawan talaga nandun ako.
Opo.
Ayan, shout out ka naman dyan. Anong pangalan mo nga?
Ate Bec Vlog po.
Oh, meron kang channel. Ayan po.
Opo.
Ayan po mga kalingap, nandito po yung si Ate Vic Vlog.
Meron po akong Hello Vlog po.
Ayan, kuwan mo yung promote mo yung
Opo. Hello po, ako po si Ate Bec Vlog. Meron po akong 64K followers sa Facebook. At pakisuportahan na rin po ang aking YouTube channel na Ate Bec Vlog din po. Meron na po siyang 947 subscriber po.
Oy, ang laki na ng kunya.
Maraming maraming salamat po.
Ang laki na po ng ayan, suportahan po natin mga kalingap. Ayan, ayan po si Ate Vic Vlog.
Vlog po.
Pero nag-aaral kami.
Ayan.
Ang linalakad namin.
Ayan po mga kalingap, halos lahat po ng mga nandito, mga pumunta po dito para magsakripisyo po ano ng pagod para makuan.
2 kilometro. Aalis kami ng madaling araw.
Meron pa po tayong hindi nakakausap. Ito pa po oh.
Ay, hello po.
Ayan po te, musta
Yan ang
Hello po.
po?
Good morning. The happiest person in the world.
Ayun, taga saan po? Oh.
because
Pasensya na po kayo, taga-Amerika ako, kaya I speak English.
Yeah po, okay po, okay, okay. <laughs> Hindi po,
oh, speak Tagalog or English, ha? Straight English. Although, kailangan English din ang ano mo sa kanya.
nakikita naman sa mga kuwan niya. Okay po.
Joke lang,
Sige
What's the
Marios.
po, oh, okay.
O, seryoso tayo.
Opo.
serious play?
Kumusta naman po yung naramdaman ninyo dito, yung experience ninyo ngayon dito?
Ay, isa lang talaga ang nararamdaman kong experience from the time na dumating kami dito hanggang ngayon napaalis na kami.
Opo. Oh.
Sobrang saya.
Sobrang
Ayun talaga.
Walang kapantay na kasiyahan.
saya.
Makita mo lang si Dodong at saka si Rachel, my Diyos ko, parang hihimatayin.
Opo. Ayan, ano po talaga.
Talagang sobrang tuwang-tuwa kami, sobrang sayang-saya kami. Yung lahat ng pagod namin, yung hindi namin pagtulog, worth it. Ano?
Ayan.
Kaya, very happy. Very happy.
Ayan.
Kaya kayo mga viewers, kung hindi pa po kayo nakasubscribe kay Mario Vlog, <laughs> subscribe niyo po. The best scouter.
Ay.
Ang gagaling po ng kanya mga ini-scout.
Mario.
Hindi po ako nag-advertise. Sinasabi ko pa lang po yung totoo.
Nasa puso.
Bisitahin niyo po yung kanyang mga vlogs. Nako, you will be feeling heart, yung heart niyo masasaktan.
Opo.
That in reality pala, may mga ganong tao.
Mm.
Hindi ko talaga inaasahan na may ganong mga tao na nabubuhay dito sa mundo.
Opo.
Kaya reality lang po, gusto nyo na ma-feel ang reality, panoorin nyo po siya.
Alam niyo ho, kaya natin na kuwan yun, ano, dahil na rin po sa isang sa Kalinga po, ano, magmula po kay Kuya Val Santos Matubang.
Oo.
Kung wala po si Kuya Val Santos Matubang, hindi po natin makikita yung lahat ng mga nakikita po natin, ano.
Wala, oh. So, totoo. Totoo yun. Kami, siya kanya talaga. Kami.
Ayan, maraming salamat po.
Kami po ang unang followers ni Kuya Bal.
Oras na paglalaba ko, titigil muna ako sa paglalaba. <laughs> Manunod ako ng magluluto.
Para kay Kuya Bal.
Nagagalit nga sa akin mga, paano naman pa yan si Pan? <laughs>
Ayan, kaya po, ano pong masasabi ninyo kay Kuya Bal?
Kuya Bal. Si Kuya Bal po ang aming unang finalo hanggang ngayon.
Siya ang,
Hindi po yun na-feel
Ayan.
hindi mo,
namin yung kanyang pagtulong. Kahit na mahirap na hirap.
ano talaga namin, minahal hanggang
Karga-karga niya ang isang Sakong bigas, may grocery pa. Mag-isa lang po siya.
Ayun.
Talagang genuine ang kanyang pagtulong.
Balmatubang.
Kaya,
Wala pong katapat at wala pong katumbas. Wala po siyang kamukha. The only Kuya Val ng Kalingap.
ayun.
Siya lang, walang iba.
Siya ang ano.
Ayan, Kuya Val, nandito po mga supporters niyong number 1 nandito po sa Kubo.
Oo, noon, sinashoutout
Ayan.
Sabi ko nga sa'yo, naglalaba ko, iniinto ko.
ako.
<laughs>
Ayan po. Kaya po maraming salamat po kay Kuya Val.
Gusto niya rin
Ano, dahil kung hindi sa kanya, wala po siguro tayong
Oo, ganun yan sa kanya. Sana mapanood niya. Kami mga ano.
Oo, yung panood sa Kuya Val, ako yung first talaga.
Oo, tapos iyan.
Ako ang nagsabi sa mga kapatid ko na i-subscribe ka.
Kami lahat nag-subscribe sa kanya.
Ako lang at wala nang iba.
Kaya
Ako
ano, ikaw ano po
culprit nga ito.
talaga ako.
yung pangalan mo?
Ang pangalan ko na talagang pangalan ko na naka ano sa Facebook, Alema Bagain.
Bagain.
Ako po yun.
Ay, ayan, titingnan po yun ni Kuya Val dahil si Kuya Val po lahat ng mga supporters niya, sa lahat ng mga supporters niya
Oo. Oo, ako kahit ako din. Beth Triumphante naman ako.
Mga
ay talagang
Oo, ako, Beth Triumphante naman ako nag, ano
kapatid ko, nag-follow po sa kanya.
ayan.
sa kanya.
Dahil po sa akin yun ha.
Subscribe. Dahil sa kanya.
Dahil sa akin, sinabi ko na i-follow niya si Kuya Val.
Ayan, opo.
Sila pong lahat na kapatid ko.
Ayan.
Naka-follow.
Kaya yun.
Ngayon, sa iyo naman.
Ayan, maraming salamat po.
Oo. Sa'yo naman yan, Marios.
Sa iyo naman, Marios naman.
Ayan, maraming salamat po.
Marios Vlog.
Ayun po nga sa akin na ginagawa ko lang po yun, ano, bilang isang charity vlogger na hanapin po natin yung dapat, opo, hanapin natin yung karapat-dapat na tulungan.
Marios Vlog. Oo, yun nga. Kaya kami, basta charity vloggers, sinusubscribe namin. Dahil, oo.
And marami pong salamat ano, at sa lahat po ng mga sumusuporta kay Marios Vlog, maraming salamat po.
Tama. Marios Vlog.
At sa ngayon po may isa pa po akong tanong, ano, ngayon po uuwi kayo.
Good luck. Oo.
Oh.
Oo.
Meron po ba kayong balak na kailan kayo babalik?
Ay, nakabalak na po.
June.
Nakaplano na.
June.
Ah, hindi pala sasabihin.
Baka may kasabay na naman tayo.
Ah, oo. Sa first ano. Basta babalik kami soon as possible.
Kailangan kami lang. Sa pagbabalik po namin dito, secret lang na
Ayun.
Secret lang po.
June ang punta namin.
Ako lang po sabihan nyo, ako lang sabihan nyo para, siyempre, ay kailangan ako ang nagtanong sa inyo, kaya lang pag nandito na, ay,
Oo, ikaw lang sasabihan namin. Oo, siyempre, oo nga.
I-message kita.
yun po, marami.
I-message ka namin para ano.
Hanapin nyo na lang po yung, kung gusto nyo po makikikuan sa akin sa, ang kuan ko po, Mar Casimero.
Ay, Casimiro,
Ah,
Opo.
mga taga Binangonan.
Opo, Casimero ako.
Casimiro ang apelyido.
Opo.
Siguro from Rizal ka din. <laughs> Hindi.
Ako po, kuan, dito po talaga ako.
Bicolano an, ano
Bicolano, kababayan ka na.
Ang,
Pwedeng mag-Bicol dyan?
pwede man po, pwede.
Ay sos, mga takuya, mga taga-babayan, taga Bicol.
Kataig ko si Kuyan,
Presidente yan ng card.
Sa wakas, nakaabot ako digdi.
Rizal. Rizal, kuan ko rin siya doon.
Maski dipisilon.
Pinanganak si Rachel dito.
Ah, kay Larissa.
Kila Rachel, doon talaga ako. Talagang Bicol po.
Bicol Naga.
Taga-tag-tali.
Pasacao po ako.
Taga Tabaco, Albay.
Pasacao. Ay, ang ama ko, tiga Oas Albay. Talagang Bicol.
Oh, taga Oas, mga mag-anak namin Oas.
Oas Albay. Casimero.
Bato, mga Marbella.
Marbella. Sa Albay.
Tapos Triumphante, sa San Miguel man.
Kami kaya binibini.
Ayan po mga kalingap, maraming salamat po sa lahat.
Oo.
At mamaya i-upload ko to, makita nyo po ano.
Oo, taga Uwas pa.
Ah,
Kasi ngayon, may in-upload po ako ngayon, siyempre, may kahit na halimbawa sa umaga po kasi ano, wala akong ginagawa kaming dalawa ni Mrs. Sabi ko, hardin muna tayo habang <laughs> kaya may planting ako doon na yung, pero maganda na po ngayon.
Dati kasi hindi.
Ano ang planting mo?
Pero ngayon maganda na.
Ay, yung mga mamahalin po kasi, di ba yung sili, kamatis, pitsay.
Yun ang ano, yun talagang dapat na i-garden.
Yun po. Ngayon nagbubulaklak na. Sino nagkwento na mula sa simula ibinidyo ko, kaya nga nilagay ko na planting serye.
Kaya
Oo.
Oo, naka-planting serye yun.
Ayan.
Ako.
Ayan po. Marami pong salamat sa lahat mga kalingap.
Salamat din sa'yo.
Ayan.
Salamat po.
Salamat po.
Ayan.